Mag, ang ulam natin ngayong umaga guys ay inihaw na bangus. Yan o. Laki guys.
Nice.
Guys, ayan o. Hapon sana. Bangus guys, mayroon na siyang bangus. Ayan o. Yan ang ihawin natin ngayon guys. Tapos babalutin natin siya sa foil guys. Ayan o. Tapos lagyan natin ng bitsin. Ayaw ko ng magic sarap. Yung suki ko walang kuan tindang bangus. Ngayon lang, ngayon lang daw dumating. Kaya ito na guys. Ayan guys oh. Kalimutan kayo yung kamatis guys. Ano? Inihaw na bangus to guys ngayon guys. Ayan. Yan lang yan guys. Pwede na yan. Hindi naman masusunog yan. Hmm. Ang tamban. Ayan oh. Ayan guys oh. Yan oh. Magkilaw tayo ng tamban. Kaya guys. Yan. Eksperto ko dito guys. Kaya taga tabinda.
What? Bro, what are you talking about, man?
Kinilaw guys na tamban. Lagyan natin ng sibuyas, luya, kalamansi, sili. Nakalimutan ko rin pagbili ng sili. Ay, nako Diyos ko. Guys, mag-almusal na naman tayo ngayon guys. Ito guys, oh, ulam ko guys, bangus na inihaw guys. Ayan oh.
Oh my God! Wow!
Kita ko sa inyo guys ha. Ayan guys oh. Bangus na inihaw guys. Ay, nako Diyos ko. Kung sana ito eh, pero iyan guys oh. Ano? Tapos may kinilaw tayo na isda na tamban. May sausawan tayo, suka, tuyo, kalamansi. Kakanin. Kaya guys, wag na natin patagalin pa. Magdasal muna tayo kasi may nag-comment sa akin, magdasal daw muna bago kumain. Okay na yun guys. Kaya guys, shout out muna kay Lia Joyce ha. Lia Joyce, salamat sa sponsor mo na sticker. Maraming maraming salamat. Ano guys? Ano yan? Kain na tayo. Yan guys, oh, kinilaw oh. Mm. Yan guys oh. Ay, kinilaw. Kain na tayo guys. Mm. Masarap ng kinilaw guys. Mm. Ang laki ng bangus guys. Kahapon sana to, kaso lang yung suki ko wala wala doon, tilapia ang tinda niya, kaya tilapia ang kinuha ko.
Pwede na!
Ito pinaka-paborito guys, inihaw na bangus. Ayan o. Ko. Mm-hmm.
Sarap guys. Mm, nabituka na guys oh. Sarap. Ito laman loob niya guys oh. Ah. Lagyan ko ng pala laman. <clears throat> Mm. Mm. Kinilaw guys oh. Sarap oh. Ito yung kinilaw na tamban guys. Ito naman paborito namin sa Mindanao. Yung kinilaw na tamban. Hmm. Sarap. Talap-talap talaga guys. Ito oh. Ayun oh. Ang laki yung bangus. Sulit talaga yung isang daan mo. Hmm. Hmm. Kapal ang laman. Pinawisan ko guys. Ah. Mm. Kinilaw. Yung the best, kinilaw. Mm. Kaya lang, matinik lang yung bangus. Pero ah, paborito ko to. Pag inihaw lang. Ayan o.
Suwabe talaga. Sulit talaga yung isang daan mo. Hmm. Ubus na ito lagi. Kinilaw kay Mister Jerry ang tumaya. Hindi ko maubos yung bangus, ang laki. Mm. Mm, sarap yung suka nga. Ah. Pinawisan na naman ako guys. Hmm? Sibuyas yung kainin, kaya wala ng bangus. Aw, yung kwan, kinilaw. Mm. Mm-hmm. Huwag. Ah. Maraming salamat sa panonood mga idol. Paki-share na lang idol at sa paki-like and follow na rin. Maraming salamat.